Hello guys, chicken barbecue tayo. So, chicken barbecue na hindi po natin lulutuin sa uling dahil ito po ay lulutuin lang natin sa kawali pero magkasinsarap at magkasinlasa. So, ginawa ko ito dahil umuulan sa labas at hindi tayo pwedeng mag-barbecue sa loob maliban kasi sa mausok na at magtatalsikan pa ang kanyang abo mga idol. So, ang gawin natin, mag-chicken barbecue tayo sa ating kawali. Ganito lang ating sistema. Gumamit tayo rito ng chicken legs. Talagang sariwa na chicken legs ang gamitin natin para masarap ang ating chicken barbecue. Ayan, ganito lang ang gawin natin mga lods. Siyempre, bubunlis lang natin ang ating chicken legs. Tanggalin lang natin ang buto para mas maganda siya sa pag namarinate siya, kumakapit ang kanyang lasa at higit sa lahat, mas mabilis ang kanyang pagkaluto. Ayan mga idol. So ganyan lang magbunlis ng chicken legs, napakadali, napakasimple na talaga namang masarap. Ayan. So ayan, meron tayong apat-apat na pirasong chicken legs. So ang gawin natin sa ating pampalasa, ganito ang ating sistema at diskarte. So pag ako'y nagmarinate ng chicken legs mga idol, mga kabarangay, ay gumagamit talaga ako ng kalamansi. Pinipigaan ko ng kalamansi dahil ito ay nagpapalasa at nagpapawala ng kanyang lansa. Pero huwag lang natin isama ang buto kasi yung buto sisiksik yan doon sa laman. So ang isama natin yung balat sa pagmarinate kasi yung balat andyan rin yung kanyang aroma at bango. So ayan, naglagay na tayo ng kalamansi at syempre yung ating paminta. Ayan, simple-simple lang rito ang ating timplada sa ating chicken barbecue mga idol. Huwag na nating damihan pa ng kung ano-ano. So syempre yung ating konting liquid seasoning at konting magic sarap, syempre pampalasa, at mag-additional pa tayo ng konting paminta. Ayan, at syempre yung ating 1/2 cup na brown sugar mga idol at ang ating 1/2 cup na soy sauce. Ayan, ganyan, lamasin-lamasin lang natin. Tapos i-marinate natin na at least kung depende sa inyo kung ilang oras niyo gustong i-marinate. So sa akin, manarinate ko lang ng mga isang oras. So ayan, nag-prepare tayo ng ketchup at syempre yung chicken oil ulit. Syempre para pampahid natin doon sa ating barbecue. Ito yung mga nagpapalasa at nagpapakintab sa ating chicken barbecue mga idol, ang ating ketchup na pinaghalong chicken oil. Pwede namang ordinaryong mantika lang, ganun pa rin naman yan. So dahil may available tayong chicken oil, so ginamit na natin para magamit. Ayan, nag-additional tayo ng konting paminta at syempre yung konting rock salt yan. Syempre para may lasa ng konti ang ating pampahid sa ating chicken barbecue na nasa kawali lang mga idol. Napakasimple. So ayan, ang gamit natin rito ay chicken oil na konting-konti lang dahil gumamit naman tayo ng non-sticky pan. Pero kung wala po tayong ganitong non-sticky, pwede nang sa kawali, Pinoy kawali, ordinaryong kawali, kahit na anong kawali pwede natin gawin tong ating pagbabarbecue sa ating kawali style mga idol. Ayan.
So ganyan lang, sa mahinang apoy lang, tapos takipan. So hayaan lang natin siya na maluto siya ng dandahan sa mahinang apoy. So hindi naman yan sisipsip ng mantika, bagkus ay ito ay nagbabawas pa ng mantika. So kung makikita natin mamaya, dadami ang mantika niyan mga kabarangay. Kaya huwag po tayong matakot na mag-barbecue sa ating kawali dahil hindi po ito sumisipsip ng mantika. So yan, pagkalipas ng ilang minuto, so luto na, paluto ng ating chicken barbecue na sa ating chicken barbecue sa kawali. So ayan, pinahira na natin ang ating ketchup na may halong chicken oil. At syempre, pampalasa yan mga idol, ayan. So ayan, balik-balik rin lang natin. Huwag lang natin biglain, dapat dandahan lang yung apoy niya para juicy ang kanyang pagkaluto. Luto siya pero malambot, hindi siya sunog. Ganyan lang ating sistema at ang ating diskarte sa pagbabarbecue natin sa ating kawali. So ayan, luto na mga idol ang ating chicken barbecue. Ayan, chicken legs barbecue na niluto sa kawali. So ayan, luto na rin ang second batch nating nakasalang. At ganyan lang kasimple, napakadali. So ayan, kung makikita po natin, mas lalo pang dumami ang mantika. So hindi po sinipsip ng ating chicken legs ang chicken oil na nilagay natin. Ayan, nagbawas tayo ng konting chicken oil at tinanggal natin at saka tayo nagisa ng konting bawang. At dito natin gagawin ang ating Java rice mga idol. Ayan, yung bahaw. Ayan, ganyan lang, gumawa na kasimple ng Java rice. So ayan yung ketchup natin kanina na pampahid na tira. So yun na rin ang nilagay natin sa ating rice. At syempre, kunting asin lang, ayos na. Ayan, Java rice na yan mga idol. Ayan, Java rice with matching chicken legs barbecue. Ayan, ganyan lang kasimple. Ganyan lang kasimple. So ayan, ganyan lang kasimple magluto ng masarap na chicken barbecue na sa kawali lang natin niluto mga idol. Ayan. So ayan, luto ng ating chicken barbecue sa kawali. Napakasimple, napakadali. At higit sa lahat, ganun din ang lasa at masarap. Ayan, with Java rice. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat mga idol, mga kabarangay. Ayan, mag-ingat po tayo palagi saan man tayo naroroon. Ayan.